Yun, magandang araw ulit sa inyo guys. So dadaan tayo dito sa Lower Santa Cruz. So yung vlog dati ni ano, ni Team ano to? Mr. Ayan ba? Barako Motovlog. <laughs> Team Barako Motovlog. So yun yung sinasabi niya na riprap ng ano, ng Ragay, sa mga pinakamagandang riprap ng Ragay. So ayan, dami-dami natin pinupuntahan. Pero ito malalapit, hindi pa natin napupuntahan. So ang gagawin natin ngayon, pasok tayo dito. Ayan, daan tayo dito sa Lower Santa Cruz. Sa inyong Casureco 1. Pero yung kabaan na ng highway, Lower Santa Cruz yan. Sige, pasok tayo dito. Ayan. Sa dulo niyan, ano na yan, papunta na yan ng ilog. Ilog ang dulo niya. Taas naman ng hams na to. Okay. Nandito rin pala yung 24 Large Inn ni Sir Valencia. Pwede ka rin dito dumaan. Pero ito kasi, kagagawa lang ng daan dito eh. Yan o, ay gawa na pala. Teka, ikot tayo. Pakita ko lang sa inyo yung dulo nito. So yan o, ilog na dulo niyan. Ikot na tayo. Punta tayo dun sa may ano, plaza. Tapos, akyat na tayo ng highway. So yan o, dito, pwede ka dyan pumasok ulit. Pwede ka dyan bumaba, pwede ka rin dyan lumabas. So ayan, pwede rin dun. So ito yung sentro ng ano, pinaka-sentro ng Lower Santa Cruz. So ayan o, shoutout sa mga kaibigan natin dito sa Lower Santa Cruz. Teka, daan tayo dito. Yan, may isa pang pasokan dito eh. Pero dito yun ang alam ko. Ang nakatagong lagusan. <laughs> Ayan o. Dito naman yung ano, chapel. Tapos yung daycare center ng Lower. So ayan, sa kanan ko sa taas, PUP na yan. Ayan, balik na tayo ng highway.
Ingat lang kayo sa pag ano dito, pagtawid. Kasi blind spot siya eh. So ito, kabaan na to ng Lower Santa Cruz. So ayan. Medyo stiff na kasi ang daan dyan sa kabila eh. Hindi ko alam kung makakalusot tayo dyan. Shoutout pala kay Uli. So ayan. Yan ang ginagawa yung tulay. So ayan, shoutout na lang pala sa mga kapanood ng vlog natin na to dito sa ano, Lower Santa Cruz. So ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating mga videos. Sa kabila. Lalong-lalo na sa mga nagpo-follow sa ating Facebook page. So ayun. Meron na pala tayong 8.6K followers. So road to 10K followers na tayo. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta. So ayan, hanggang dito na lang guys yung vlog natin from Lower Santa Cruz. So ayan. See you na lang po sa next vlog at maraming maraming salamat.